Hello mga ka-farmers! So, meron tayong ka-farmer na nagtatanong dahil yung kanyang inahin ay 21 days mula nang ma-AI mga ka-farmers at meron daw lumabas na puti. So, nagtatanong siya kung buntis ba o hindi mga ka-farmers. Kung meron kayong doubt kung buntis ba o hindi ang inyong mga inahin mga ka-farmers, huwag nyo na pong hintayin pa ng matagal. Dapat po na gumamit kayo ng pregnancy test sa mga baboy. Ganito po kaimportante ang pregnancy test sa mga baboy mga ka-farmers. Merong tendency na may makikita tayo na mga puti na lumabas sa ating baboy, yung akala natin nakunan. Pero para masiguro mga ka-farmers or maiwasan talaga yung suspitsya natin na nakunan yung ating mga inahin na bagong AI, mas mabuti pong gumamit tayo ng pregnancy test. Ito mga ka-farmers, 20 to 30 days mula ma-AI, ma-detect na po ng ating pregnancy test kung buntis ba si Mama Pig. So paano ba ito gamitin? Kumuha lang po tayo ng urine sample, ihi ni Mama Pig, at maglalagay tayo mga ka-farmers. Ayan. Ayan, nakikita nyo po. Merong cassette, itong rectangle. Yan po yung cassette mga ka-farmers. At mag-drop tayo dito sa sample, yung maliit na hole. Diyan po natin i-drop yung 2 to 3 drops na ihi. At makikita po natin ang resulta after ilang minutes dito mga ka-farmers. Meron tayong makikita na C at merong T. Kapag dalawang linya na pula yung makikita po ninyo, meaning buntis po si Mama Pig. So hindi na po kayo mabahala mga ka-farmers. Kasi if ever merong puti na lumabas sa kanya at makikita nyo po sa pregnancy test na dalawa pa rin yung linya, so meaning buntis lang po si Mama Pig mga ka-farmers. Meron lang talagang panahon na merong mga discharge or white discharge yung ating mga inahing baboy habang nagbubuntis. Pero hindi naman yung marami na mga ka-farmers. So para sa gustong mag-try ng ating pregnancy test para sa mga inahing baboy, pakiclick lamang po ang link sa ibaba or sa yellow basket.